Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Sa vlog na rin ay sasabihin ko sa iyo raga ang tatlong bagay or tatlong dahilan kung bakit mahirap na mag-process ng Decreto Flussi para sa lavoro domestico, para doon sa mga colf at badanti. Maigi kasi na alam mo are para makatulong sa iyong desisyon at para maiwasan na rin ang pagkakamali at magsisi sa bandang huli. Bakit ga nga maliit laang yung posibilidad na maaprubahan at magkaroon makasama doon sa mabibigyan ng nulla osta? Alamin natin ang detalye raga, doon po ng sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati na solid raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento o kaya naman ay gusto mo gan na mag-apply ng bonus, kailangan mo gan ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Gaya ng na-explain na natin doon sa mga nagdaan ng mga vlogs ay kasama na yung lavoro domestico dito sa bagong Decreto Flussi, kung saan ibig sabihin ay kasama na yung mga gustong maglavoro bilang colf at saka badanti. Doon sa mga nagdaan na Decreto Flussi ay hindi doon kasali, hindi kasama yung sektor na lavoro domestico. Kaya ngayon ay good news dahil nakakasama na yung uh, domestic sector, yung mga colf at saka badanti. Pero bakit ga mayroong mga bagay at saka mga dahilan na maigi na alamin mo muna, na dapat ay maging aware ka muna bago ka mag-decide na ikaw ay mag-a-apply or meron kang mahal sa buhay na i-apply para dito sa Decreto Flussi? Ang Decreto Flussi ngayon ay nakaset para sa tatlong taon. Kaya nga ang tawag dyan ay Decreto Flussi Triennale. Yan na ngayon ang plano ng gobyerno at yan ay na-implement na nila, yan ay naaprubahan na. Bali, ang cover na taon ngayon ay tatlo mula twenty twenty-three, kasama ang twenty twenty-four at saka twenty twenty-five. Noon pala nagpaplano, nasa planning stage pala ang, ang gobyerno para dito sa Decreto Flussi Triennale ay nag-request na noon pa yung Assindatcolf na kung saan ay gusto nila, ni-request nila sa gobyerno na makasama at makapaglaan ng kuwota para sa lavoro domestico. Ang Assindatcolf ay ang association ng mga employers diyan sa domestic sector. Base doon sa kanilang statistics ay kailangan na makasama sa Decreto Flussi ang domestic sector at kailangan na magkaroon, makapaglaan ng kuwota na mula sixty-eight thousand hanggang eighty-nine thousand para doon sa loob ng tatlong taon. Kaya pumapatak na around twenty-three thousand na foreign workers ang kailangan para sa lavoro domestico. At ang info na yan ay na-discuss na natin noon pa din sa vlog na are at yan ay na-upload ko noon pang March twenty-eight, twenty twenty-three. Ngayon ay fast forward na. July seven, twenty twenty-three ay naaprubahan na yung Decreto Flussi Triennale at kasama na nga diyan yung lavoro domestico. Tapos nitong October three, twenty twenty-three ay napublish na yan doon sa Gazzetta Ufficiale at yan ay ganap ng isang leje. Nakapaloob diyan, gaya ng nabanggit na doon sa mga nagdaan ng mga vlogs ay nakaset ang kuwota na nine thousand five hundred kada taon. Bali ay nine thousand five hundred para sa taon na twenty twenty-three, nine thousand five hundred din para sa twenty twenty-four at ganun din nine thousand five hundred naman para sa twenty twenty-five. Kung papansinin mo raga ay masyadong malayo yan, masyadong mas mababa yan kumpara doon sa request sana ng Assindatcolf na twenty-three thousand kada taon. Tapos tingnan mo ari raga ha, Yung quota na nine thousand five hundred kada taon ay para sa lavoratori subordinati non stagionali nel settore dell'assistenza familiare at para na din doon sa socio-sanitaria. Yan yung unang bagay or dahilan kung bakit mahirap na mag-process ng Decreto Flussi ngayon dito sa kasama ang mga colf at saka badanti. Bakit? Kasi nga masyadong mababa, kokonti lang yung quota. Bali ay nine thousand five hundred tapos ay mas kokonti pa dahil nga nang mayroon pang kahati. Wala pang info kung ano ga yung exact na hatian. Pero kung halimbawa, i-assume natin na tiga fifty percent, bale magiging four thousand seven hundred fifty laang ang para sa lavoro domestico kada taon. Kaya dahil diyan ay sobrang liit laang yung nakaset na quota. Kaya dahil lang uh, maliit yung quota, ibig sabihin ay mas maliit din yung chances, yung possibility na makasama at ikaw ay mabigyan din ng nulla osta kapag ka ikaw ay nag-process. Ang pangalawa naman dahilan ay regarding doon sa schedule ng click day. Di ka nahati sa tatlo yung uh, nakaset na schedule. Mayroong nakaschedule ng December two, mayroong uh, December four, at saka yung isa ay December twelve para dun sa mga stagionali. Lahat ng dates na iyan ay mula alas nuwebe ng umaga. Base din sa info na galing doon sa official website ng asin dot colf ay nakaset ang click day para sa Lavoro Domestico ngayong December four, alas nuwebe ng umaga. Okay, twenty twenty-three yan at ang quota na nakaset na yan ay para din sa taon na twenty twenty-three. Tapos, ang schedule naman ng click day para naman sa taon na twenty twenty-four ay nakaset naman ng February seven, twenty twenty-four, alas nuwebe din ng umaga. Kaya kung mapapansin mo raga ay mayroon laang yan pagitan na two months. Kasi nga yung isa ay December four, twenty twenty-three para sa taon ng twenty twenty-three. Tapos yun naman para sa twenty twenty-four, ang click day naman para sa Lavoro Domestico ay February seven, twenty twenty-four. Dahil diyan ay malaki yung posibilidad na magkaroon ng overlapping. Kaya ang isa pang posibleng senaryo ay magkakaroon ng duplication para doon sa mga dumanda. Kaya naman dapat na yan ay magawa ng paraan at dapat na na-anticipate na yan ng gobyerno para na sa ganun ay hindi magulo. At ang pangatlo naman na dahilan na maaaring hindi masyadong pinapansin ng iba. Kahit dito sa bagong Decreto Flussi ay inaasahan kasi yan ay na-implement na doon sa nagdaan na Decreto Flussi ngayon twenty twenty-three na kung saan ay dapat na yung isang employer muna bago siya kumuha ng worker na wala din sa Italia, ibig sabihin ay nasa labas ng Italia yung worker na kukunin niya, dapat na mag-check muna siya doon sa Centro per l'Impiego kung yun gang kanyang worker na kailangan ay available o hindi din sa Italia. Kasi ang mangyayari kapag ka siya ay nag-check doon sa Centro per l'Impiego at nakita doon na mayroong available na worker na kailangan niya, yung profile na kailangan niya ay meron naman dito sa Italia, yun muna ang kanyang i-hire. Just in case lang na wala siyang makita na worker na nandito sa Italia, saka pa lang siya papayagan na magpasok ng decreto flussi at mag-hire ng isang worker na manggagaling sa labas ng Italia. Kaya nga din sa sito ni ANPAL ay nandyan ang instruction tungkol diyan. At dapat muna na magkumpila ng garning modulo ANPAL ang isang employer bago siya mag-process ng decreto flussi para makapag-check kung meron gang available na worker din sa Italia o wala. Ang proseso na yan ay inaasahan na implemented pa rin dito sa bagong decreto flussi para doon sa mga specified na instructions, doon sa mga documents na kailangan, doon sa iba pa ng mga info at saka mga other changes na posibleng mangyari, hintayin natin yung ilalabas na sirkulare ng ministero para mas maging malinaw ang lahat. Habang ginagawa ko ang vlog na ay wala pa silang nilalabas. Dating gawin raga, babalitaan ulit kita once na merong uh, bagong update. Do not get me wrong raga, ang info ng uh, vlog na are ay hindi para i-discourage ka. Maigi kasi na alam mo ang info na are, aware ka dun sa mga scenarios, para sabi nga ay kita mo yung clear picture. Alam mo kung alin ang totoo at alam mo din kung alin ang hindi totoo. Kasi baka sa kagustuhan na yung mga mahal sa buhay ay mapaparne sa Italia, makasama din sa Italia, ay magpabigla-bigla naman sa desisyon. Kaya raga, mag-iingat, lalo na kung may maniningil sa iyo ng libo-libong euro. Sana ay maging matalino tayo at matuto tayo doon sa pagkakamali ng iba. Lumapit lang doon sa mga tao na genuine ang kagustuhan na tumulong sa iyo at hindi yung gusto lang ay pagkikitaan ka. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat din sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa rin nakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!